So hello mga ka-housies! Welcome and welcome back to my channel. So for today's video, ang topic natin is isa sa mga most na tinatanong sa akin. Ito is yung, ano na po bang gagawin after manalo sa public bidding? Magbabayad na po ba agad? Ano-ano po ba mga requirements? Kailan po ba ipapasa yung requirements? So yun yung mga most sought questions na nakikita ko sa comment section sa YouTube or sa Facebook. So today, sasagutin natin lahat ng questions na yon. So if bago ka pala sa channel na to, nagbibigay ako ng mga tips and guide and minsan mga house tours sa mga nakikita kong acquired assets under Pag-ibig. So if interested ka sa mga content na yon, hit the subscribe button and the notifications button para updated ka sa mga future na videos na i-upload ko pa. So going back to the topic, marami sa atin yung nalilito kung ano na nga bang gagawin after na manalo dun sa public bidding under Pag-ibig. Personally, nag-bid din ako last twenty twenty-four and nanalo ako. So yung isi-share ko sa inyo is yung personal experience ko dun sa process after na manalo ako. Nanalo kasi ako noon, negotiated sale. So on-site pa siya since last year. Around October twenty-one yon, naghulog ako sa Dropbox. And which is ngayon hindi na siya applicable. So hindi ko na siya masyadong pagtutuunan ng pansin. And then, three days after ng opening of bid nung mismong tranche na yon is naka-receive ako ng text and email from Pag-ibig na ako yung highest bidder, which is ako nga yung nanalo dun sa bidding ng property na yon. So yung binid kong property, actually apat siya. And then dalawa nanalo ako. Yung dalawa is natalo ako. So if i-flash ko dito sa screen yung email and text nung nanalo ako. And then yung email and text nung natalo ako. Ayan, para aware kayo kung ano yung itsura niya. And then, nag-receive ko yon is October thirty-one. So, naka-receive ako ng text na pwede ko nang kunin yung notice of award sa Pag-ibig. So, since October thirty-first is Thursday siya, binigyan ako hanggang Friday next week para pumunta doon and then kunin yung notice of award and then magbayad ng down payment. Nagpunta kami sa Pag-ibig together with my husband nung mismong last day na binigay, which is Friday, November eighth. Pumunta lang ako dun sa information and then tinuro ako kung saang window kukunin yung notice of award, window ng foreclosed assets. Maikli lang naman yung pila since di ko alam, siguro kasi Friday na and siguro sobrang aga namin pumunta. Mga pumunta kami dun mga eight A M. Actually, ang pinakita ko lang naman doon sa Pag-ibig is yung na-receive kong text and then yung na-receive ko rin na email and then yung valid I D. And then makikita na nila sa system nila kung ano yung property na napanalunan ko. So, di ba nasabi ko kanina na apat yung property na binid ko. So, dalawang nanalo ako, dalawang natalo ako. So, dun sa dalawang nanalo ako, tinanong ako ni Pag-ibig, dalawa ba yung kukunin mo or isa lang? So, syempre, isa lang naman yung kukunin ko. So, sabi ko, isa lang po, pabigay na lang po sa second highest bidder yung yung isang property. So, pwede naman yun. Sa mga nagtatanong sa inyo, if ever na, paano po kapag nanalo ako sa dalawa tas isa lang yung kunin ko? Pwede naman, basta i-communicate nyo lang na maayos kay Pag-ibig. And then, ayun na nga, binigay na sa akin yung notice of award and then kailangan kong magbayad ng down payment, which is, since under negotiated sale nga ako, one thousand pesos lang naman yung down payment na binayaran ko. Pero kung sa first public auction kayo and then second public auction nanalo, syempre five percent ng bidding price nyo yung magiging down payment nyo. For example, ang bidding price nyo is five hundred thousand. Ang five percent dun is twenty-five thousand. So, ayun yung kailangan nyong bayaran. Nung nabayaran namin yung down payment dun sa payment na window, bumalik kami sa window ng acquired assets and then pinakita yung payment and then binigay na sa amin yung notice of award. So, yung notice of award, pinadouble check sa amin if tama yung pangalan ko, yung address, basically yung details lang kung magkano yung binid mo, tama ba. Kapaloob din doon yung mga fees na kailangang bayaran kapag na-approve yung loan ko. Yung mga fees lang naman na yon is processing fee and then yung mga insurances. May napanood ako na ibang YouTuber din na ang sabi nila pinabayaran agad sa kanila yung fees na yon, which is sa case ko naman, pinabayaran lang siya after ma-approve ng housing loan ko. So siguro depende, iba-iba sa bawat branch ng Pag-ibig. So yung Pag-ibig branch pala na pinagprocesan ko is sa Calamba branch. So ayun, after na ma-receive yung notice of award, binigyan ako ng list of requirements na pagkahaba-haba. Pero don't worry, hindi naman talaga super dami ng requirements na kailangan. And then binigyan kami ng window na para makompleto yung requirements, which is ang alam ko seven to fifteen working days para makomplete nga yung requirements. So ano-ano nga ba yung requirements na hiningi sa akin? Actually, konti lang. Um, siguro yung list lang nila is nandun na lahat, pero chinekan lang naman nung Pag-ibig officer kung ano yung kailangan, which is two valid I Ds, Xerox siya na may pirma, then marriage certi- certificate if married kayo. And then kung kayo ay maglo-loan ng long term sa Pag-ibig, which is yung Pag-ibig housing loan nga, kailangan meron kayong notarized proof of income. Pwedeng I T R from B I R, pwedeng payslip nyo for three months, pwede rin namang certificate of employment. So in my case, certificate of employment yung pinasa ko, pero huwag nyo kalimutan na dapat yung i-request nyo na certificate of employment is nandun yung sahod. Ang tawag dun is certificate of employment with compensation. And then pina-notarize lang namin kasi kailangan nakanotaryo siya. Nagpasa ako ng requirements nung Monday, November eleven. So pinasa ko yung requirements na yon, yung apat. And then yun, tapos na. Ang sabi sa akin nung pagpasa ko ng complete requirements is mag-wait daw ng two to three months for processing na daw siya for housing loan. So ayun, waiting game. Todo dasal ako na sana ma-approve ako ni Pag-ibig. Pero inassure naman ako nung Pag-ibig representative na nakausap ko na automatic naman daw siyang ma-approve na. Since pasok naman yung income ko dun sa property, then complete requirements naman din ako, and then chinek nila yung payments ko sa Pag-ibig for the last two years, updated naman. So, inassure naman ako na ma-approve ako. Sobrang tagal lang ng waiting time. Siyempre, yung, alam mo yung ag- agony of waiting, excited ka na na makita yung bahay, pero hindi ka pa makapunta kasi nga, mag-wait ka pa ng three months or two to three months bago mo makita kung ano yung actual na itsura ng bahay sa loob kasi hindi namin napasok eh. So ayun, moving forward, nagtuloy lang yung normal na buhay ko. Nag-wait ako ng two to three months. Actually, three months siya as in kasi na-receive ko yung email from Pag-ibig na approve na yung housing loan ko nung February three, which is seven days na lang, three months na. So grabe na yung kaba ko nun kasi akala ko hindi ako approve. Pero thank you Lord kasi na-approve yung housing loan ko. Kinabukasan, February four, nagpunta ako sa Pag-ibig. Ang dala ko lang nun is yung email na na-receive ko na approve na yung housing loan ko. And then, syempre, yung babayaran na sinabi ko kanina, yung nakasulat dun sa Notice of Award, na babayaran siya after na ma-approve yung housing loan. So, yung processing fee, yung insurances. Pagkapunta ko dun, pumunta ulit ako sa acquired assets na window. Then, sinabi ko, approve na nga yung housing loan ko, tas chinek nila. Nagbayad na nga ako ng mga babayaran. After ko magbayad, bumalik ulit ako sa kanila. And then, ayun, pinrocess na nila yung deed of conditional sale. Since yung inavail ko nga is for long term, for thirty years. So, deed of conditional sale yung marireceive mo. Kapag ka-cash mo naman siya binayaran, syempre, ang marireceive mo is deed of absolute sale. So, ayun, ang sabi sa panotaryo namin yung deed of conditional sale. And then, bumalik kami sa kanila after na manotar. So, naghanap kami ng notary public na malapit. Pinanotaryo namin yung deed of conditional sale. Yung price ng notary is medyo pricey. Ganun talaga eh. Sa batas, kapag absolute sale, ten to fifteen percent ng property amount, yun yung babayaran mo na notarial fees. Since conditional sale siya, one percent yung binayaran namin na notarial fees. So, for example, one million yung property value. So, ang babayaran mo is one, one thousand pesos for notarial fees. Kung three million, three thousand pesos. So, hindi ko alam kung nag-a-apply yun sa lahat ng lugar, pero sa Calamba nga, ganun yung naging sistema. So, yung notaryo na binigay na copy ni Pag-ibig is apat. Then, kinuha nila yung tatlo. I'm not sure kung bakit tatlo yung kinuha nila, pero yung natira lang sa amin is isa. So, pinaserox na namin siya agad ng mga three copies para marami rin kaming copy if ever. Bumalik na kami kay Pag-ibig, kinuha na nila yung three copies, and then binigyan na kami ng authority to move in. Yay! Nakaka-excite talaga nung na-receive ko yung authority to move in. Nakalagay doon, starting today, which is yung February four nga kung kailan kami nagpunta, is pwede na kaming lumipat or mag-move in dun sa property. So yung property na nakuha pala namin is unoccupied siya, which is super swerte talaga namin kasi nga, 'di ba, nasa third public auction na siya, pero unoccupied pa rin yung property. So thank you Lord kasi siya yung nag-path ng way para makuha namin yung property na to. So ayun na nga, nung na-receive na namin yung authority to move in, kahit gabi na, pumunta na agad kami dun sa property. Yun na yung pinakita namin dun sa guard and then sa homeowners nung subdivision nung property na yon para papasukin kami and makita namin yung loob ng bahay. Since yung mga property sa Pag-ibig is as is where is, hindi na namin nakuha yung original na susi nung mismong property. Ginawa ng guard is sinira yung doorknob ng pintuan para makapasok kami. And then the rest is history. As of today, dito na kami sa property na yon nakatira. Super happy ako na nanalo ako dun sa negotiated sale kasi pangarap ko talaga simula bata pa lang ako na magkaroon ng sariling bahay. So ayun mga ka-housies, yun yung mga step-by-step guide after mong manalo sa Pag-ibig Public Bidding. I hope na nakatulong ako sa inyo and may napulot kayong aral dito sa video na to. Medyo mahaba-haba lang yung process niya. Pero kung susundin mo properly, sigurado magiging hassle-free yung mismong process. Kung may questions pa kayo, just drop it in the comment section. And then, kung gusto nyo pa ng mga tips about sa foreclosed properties, just don't forget to like this video, hit the subscribe button and the notifications button para updated kayo sa mga future ko pang uploads. Thank you for watching. Hanggang sa muli mga ka-housies. Paalam!